Shout out sa inyong lahat. Magandang araw, magandang gabi saan man tayo sulok ng mundo naroon mga kabindors. Ngayon ay papasyalan natin ang mag-asawang senior citizen upang makausap natin mga kabindors. Ayan mga kabindors. Ayan, naririto na naman tayo mga kabindors. Kay Tatay Nick at Nanay Emma. Magandang hapon, Nanay. Nasaan si Tatay? Ano tay? Kumusta na kayo dito?
Namaga ng mata yung wala, tuloy kami pasok.
Ay, walang pasok ka ngayon.
Wala. Hindi ako mag-isa.
Hmm.
Kaya ko, binta na lang namin mga bote para
<laughs>
may mga bakal-bakal kami.
Ay. Ano yan ay? Ay, yung mga pangkalakal, kalakal.
Ibinta. Mm-mm.
Asan ka na nag-i-extra ngayon tayo ng trabaho?
Wala. Doon lang yun.
Yung doon sa, saan ba yun? Cavite? Cavite, saan ba yun? Cavite ba yun?
Ah, sa Cavite?
Mm.
O, ka, sila ang mang nagano doon.
Ah, sila ang nagdala doon.
O, nagdala. Mm. Eh, tapos na eh.
Ah, tapos na.
Ilang araw lang kami doon. Tapos pumunta kami dyan. Eh, eh, kasama ko pag may diferensya sa katawan na, wala.
Ah. Mm. Ngayon, hindi ka naka-extra na ng mapas- matratrabahuan.
Hindi.
Ah, buti na lang at ano-ano, may mayroon pa kayong baon diyan.
Meron pa kami.
Yung inyong sampung kilong bigas.
Mm. Oo.
Meron pa po.
Ano? Mm. Eh, ito, kung wala yun, eh, siyempre, mahirap na rin, ano, kung wala, walang ayuda na dumating.
Mm. May tag isang, sabi ko nga, tag isang araw, dalawang araw.
Hmm.
Yun lang. Ngayon, oh, kahapon, nakapasok ko. Ngayon naman, wala naman.
Hindi nga permi sa trabaho.
Mm. Eh nanay, kumusta ang pinaplano mong ano, pinaplano mong ninegosyohin na ano, ah, handa ka na bang kumasa na magnegosyo, magtinda-tinda ba para mayroon kayong income na ano, na gagamit o gagamitin
Asa na? Pwede na.
Fishball na lang siya, oh.
ninyo. Ano ang mga pinaplano pag magpipisbol?
Mm.
Hmm, tapos ano pa? Pis.
Mm, ano, may, may ihawan naman dyan.
Palaling. Maihawan.
Hmm.
Barbecue.
Ah, pero may ano ka, may kalan ka na, 'di ba kung fishball,
Di.
Mayroon.
may kalan kang gagamitin tapos kawali.
Mm, yung, oo, mayroon.
Ah,
May sainganan kami dun eh. Yung ano, super kalan.
ah, ah, sige sige para pang kay min- ikaw tatay, hindi ka naman laging nakakatrabaho ano.
Mm.
Yung hindi kung nandito ka, wala kang walang kukuha sa iyo ano, eh di ano na, alalayan mo na lang si nanay sa ganong gagawin niyo para ano.
Ito, oo, ganun lang talaga yun.
Mm. Pero kung may tatawag, eh, sige, pwede na pumunta doon para makadagdag, mm, makadagdag income.
Oo. Pasok naman. Mm. Yun ang gagawin ko talaga. Pag wala akong pasok, hindi tutulong sa kanya.
Mm.
Pero kung may pasok ko, siya lang mag-ano, mag-isa.
Mm.
Hindi, dyan man lang siya mag-ano din eh.
Oh, kung saan yung magandang pagtindahan, di yan doon para iwas lugi ano.
Mm. Mm. Anuhan ko lang siya ng pisto dyan.
Mm.
Pwede na. Ito na lang siya ng lagay ko ng trapal.
Ito naman, ah, nanay, ano lang to na pampuhunan mo. Ah, pang-umpisa mo one thousand.
Mm.
Apo, pwede na ito ano, ah, pang-umpisa na ano para meron kayong mm,
Ito. Parang pagsubok lang yun. Subukan mo ano. Eh, malay mo, eh, mayroon pang kuhaan ng panggastos yun. At least minsan din, hindi mabawasan kung may pasok ako.
mm, kaya nga, yan nga ang ano natin para ah, ma, ano to, yung makatulong ba sa inyo, kinakailangan na meron kayong ah, pagkakakitaan si nanay, di ba?
Hmm. Kasi wala naman siya.
Ah, ito nay, ah, ito ang pangpuhunan mo. Ayan.
Para makaumpisa ka na doon.
Mhm.
Maraming salamat sa, sa bigay na puhunan.
Ayan.
Oo, oh, bili mo ng ano, fishball.
Ah, yan. Mm. Ah, nanay, pag-ingatan mo kasi eh, ah, ano ko yan, i-update ko yun kung paano mo na pinalago yung iyong ano, paano nangyari ang negosyo mo ano.
Hmm.
Um, ano tayo dyan ng pito dyan?
Mm.
Oh?
Mm. Di, yan, salamat nga pala kay Ma'am Mirasol ng London na siya pong nagpaabot sa atin, tatay, nanay, ng pangpuhunan ninyo.
Mm.
Ah, malaking bagay na yan, nanay, na makakapag-umpisa ka, ano?
Mm. Kahit lang yun, maliit lang yun, pero makatulong din yun.
Oo, makatulong. Maka, naka, makakatulong sa inyo yan.
Mm.
Kaya, yan ang ginawa namin ni ma'am na kayo ay, yan, matulungan kayo sa ganun paraan, eh maka, ano kayo, yung makaraos kayo araw-araw, di ba?
Mm.
Hmm.
Hmm. Yan, tatay, ano ang, ano, ano ang masasabi mo doon kay sa ating mahal na sponsor na ah, nakapansin sa inyo, sa inyong kalagayan, nanay?
Habang
Ano ang masasabi ninyong dalawa?
marami, maraming salamat po. Kasi tulungan din kami na ano, maka makikita din income income kahit konti, nakatulong din sa amin. Maraming salamat.
Mm.
Ang ano, ngayon wala pa akong trabaho naman ulit.
Mm.
Di tulungan ko lang sa muna ma, para maayos ang pagtinda-tinda niya habang wala pang trabaho. May trabaho naman ko, di makatulong din ko sa kanya na hindi mabawasan yung kita niya.
Mm. Kaya nga.
Kung may pasok ako, kung wala, di tutulong muna ako sa kanya.
Mm.
Nandito lang ko.
Ah, ayan, nanay, ano ang masasabi mo doon sa ating mahal na sponsor na nakapansin ba sa inyo na mabigyan kayo ng pang-umpisa, ano? Ano ang masasabi mo sa kanya?
Maraming maraming salamat po sa nagbigay po. Um, hap, ano na lang po, para may puhunan po, may puhunan po ako sa pagtitinda. Saka malapit na ang Pasko, kaya pwede ako mag-ano, magtitinda.
Mhm. Yeah.
Makatulong din yan.
Oo.
Kahit maliit yun. Kung, kung wala rin, di lumaki rin din yan.
Mhm. Ayan nga, ayan nga. Ayan nga, tatay.
Ayan, maraming salamat po Ma'am Mirasol ng London sa iyong mahabaging puso. At iyan, nakarating kay Latatay yung iyong uh, tulong na sila ay makapag-umpisa. Nung una ay dinalhan natin sila tatay ng uh, kanilang ayuda, yung kanilang makakain. Sabi naman nila tatay ay nariyan pa, kung wala daw yun kasi siya ay hindi naka-extra ng trabaho ay ah, siguro ko eh wala na silang maisaing. Ah, buti na lang at ayan, na, naunahan natin sila tatay ng ayuda muna. Tapos ngayon ang pinaplano naman na nagbigay rin tayo ng pampuhunan nila na ang umpisa para iyan makatulong din sa kanila habang pinagugulong nila itong puhunan. Kasi si tatay walang na-extrahan ngayon. Hindi natin alam sa mga susunod na araw kung may tatawag kay tatay para makapagtrabaho siya ng yan, construction lang naman ang kanyang nalalaman na trabaho. Ah, palitay, ano, kaya ganun lang ang nalalaman mong trabaho. Ano ba ang grade mo tay? Nakalimutan ko. Nasabi mo na sa akin yung kaya lang nakalimutan ko. Anong natapos mo na pag-aaral?
Dito lang.
Ah, grade two lang.
Dito lang ko.
Hmm. At saka, ano tay, nung ano-ano, bakit ganun lang ang naabot mong kuan? Ano ba ang
Tumulong na ako sa mga gawain ng tatay ko sa bundok. Tanim ng mga saging, tanim ng kamuting kahoy, para may pagkain din.
ah, kaya hin, kaya hindi ka nakapag-aral ng diretso kasi sa hirap ng buhay ano ng mga magulang mo.
Tinutulungan ko na lang. Hirap ng buhay.
Tapos hanggang ngayon namamana mo pa rin ang kahirapan kasi wala kang naabot na pinag-aralan.
Wala. Hirap na yun.
Mm.
Yung ganyan lang talaga, walang manuhan mo ng ano, kaya hindi ka man nakapag-aral na natapos. Wala. Hindi naman yun. Kung natapos lang yun, hindi nang kontraksyon sana naabot ko. Di wala.
Mm.
Eh, yun ang mga magulang ko, di tumulong na lang.
Oo.
Ikaw, nanay, ah, kumusta rin ang naabot mong pag-aaral? Ano ba ang naging kasaysayan din ng buhay mo?
Ako naman, ang natapos ko grade six kasi hindi na maanuan ng magulang ko.
Ah, grade six ang naabot mo.
Kasi pangalawa na, pangalawang asawa ng nanay ko lang yun. Kaya yung maliliit na ah, kapatid ko, ako na lang nag-alaga mula sa sanggol.
Hmm.
Kasi ang, po, ang ano nila, hanap buhay, nagtitinda lang na isda.
Ah, ah, ano rin, medyo salat din sa buhay, mahirap din na pamilya ang pinanggalingan mo, ano.
Oh,
Kaya namam- namana mo rin hanggang ngayon na oh, lagi lang mahirap.
kaya namana ko rin yung, yung ano ng magulang ko.
Pero hindi naman yan ay ano, nasa ano yan din, nasa kung doon sa kabataan mo pa, kung nakapagsikap kayo siguro kahit na medyo mababa ang pinag-aralan, ay medyo makakaraos naman.
Mm. Nakaraos din. Pa, pag na meron na titirang ulam, may meron kami pambigas, nakakaraos din.
Hmm. Hmm.
Wala talaga yung ano ko. Puro construction lang yun.
Hmm. Ah, wala kang ibang alam tayo na trabaho na napasukan mo mula nang napunta ka dito sa Maynila. Iyan din lang ang napapasukan mo.
Oo. Ganun talaga. Mula nung pagdating ko dito sa Manila. Yun lang talaga, construction lang yun.
Hmm. Pero doon sa probinsya, ano ang talagang gawa mo doon na ano? Yung
Minsan, sa dagat ako.
hmm,
Namamana kami ng isda.
hmm.
Pang-ulam lang yun. Hindi pang tinda.
Ay, hindi pag ah, hindi na yung karaniwang ikinabubuhay nyo tulad nito, pambili nyo ng mga
Yun lang, mga ano, nagtatanim ng mga ano, mga saging, kamuting kahoy.
ah, iyan. Kapag na ano yun, ah, pag tulad to, magulang na yung saging, ibinibenta para makabili kayo ng ano,
Hindi, hindi naman binibinta, pagkain lang yun.
pagkain. Ah, paano yung pambili ng ulam? Ah, na pumupunta na lang ng dagat.
Oo.
Ah,
Pumunta lang kami sa dagat. Linggo, doon kami sa dagat.
mm,
Nama, namamana kami ng isda.
mm,
Yun ang pangulam namin. Pagkalunes naman, sa bundok naman kami.
mm,
Nagtatanim. Yun yung kabuhayan namin.
mm. Yan, sobra din ano ang ano.
Kaya hanggang ngayon ay ah, ganito pa rin. Eh, namana ninyo ang mga ganong ano, ano mga ganong kabuk, ah, pamumuhay na mahirap.
Kaya nga, sabi ko sa mga bata, mag-aral kayo. Kay yun ang puhunan ninyo sa ano, pag lumaki kayo.
Mm.
Mas maganda may, may pinag-aralan talaga.
Mm. Pero yung sinasabi mo tayo na ano, anak mo doon sa ah, probinsya, nag-iisa lang siya.
Yung isa lang siya doon.
Ah,
Hindi naman ko nakauwi. Tagal na.
mm,
Hindi ko na, na nakita kung anong kalagayan.
mm,
Kasi ang hirap, pamasahe lang papunta ka ng probinsya. Sobrang mahal.
mm.
Eh, wala na kami bahay, kaya wala na may tatay ko, wala na ng nanay.
Ah, ano na sila, patay na.
Puro na sila patay. Oo.
Mm. Yung mga kapatid mo, tatay,
Iba-iba na kasi sila eh. Ibang lugar na naman yung napasukan nila. Kasi nag-asawa na sila.
na mm,
Eh, dito kapatid ko na dito sa Manila. Ano sila? Dalawa. Doon naman sa Surigao, isa. Nasa Samar din, dalawa.
mm,
Kasi unsi kami lahat eh.
mm, marami ano.
Unsi kami.
Pero sa mm, medyo nagkawatak-watak ng mga lugar kung saan nakatira.
Malayo lang sila. Mm. Oo. Mm.
Tapos wala pa kayong communication kasi ikaw ang ano ka tay, ikaw ang panganay o
Oo. Pangatlo ko.
ah, pangatlo.
Mm. Yung namatay na yung pinakamatanda namin, lalaki.
Mm.
Sunod babae. Sunod ako. Pangatlo ako. Wala rin, hindi ko na, ano.
Hindi mo na rin nakita kasi sa communication wala rin kasi wa- di wala ka man alam sa cellphone ano kayo.
Hmm. Hmm. Kamatay ng nanay ko, hindi ko nakauwi kaya wala ko pamasahe.
Mm.
Kamatay ng nanay ko, tatay, wala. Namatay yung kapatid ko, wala rin. Hindi ko nakauwi.
Mm.
Eh, ang pamasahe naman yun, wala mo ko trabaho.
Mm.
Yun nga, umiyak na lang ko. Kung wala akong magawa. Ang hirap. Hindi ko nakita yun.
Ah, hindi mo na talaga nasilayan hanggang ngayon.
Oo. Sila, nakapunta sila siguro yung iba, pero ako, kahit naman sana siguro, nakauwi ko, kahit tumingin na lang yun.
Mm.
Pero, hindi ko Trabaho eh.
Hindi, pwede ka naman dito, tatay, mag ano, yung kumustahin mo sila, baka mayroon marunong sa kanila na nag-aano sa social media, ano. Ah, kumustahin mo na lang sila, yung mga kapatid mo. Kaya na lang naman ang nandyan, yung ah, mga magulang mo, wala naman, sabi mo, eh, patay na.
Wala na. Wala na sila. Nang, lahat na.
O sige, pwede mo sila kumustahin dito, tay. Baka manood si- sila sa ating video. Kumustahin mo sila.
Doon sa ano sila, sa Samar, dalawa.
Mm.
Yung lalaki at saka babae. Tapos sa Surigao, isa rin.
Mm.
Mayroong doon sa mismong gitirahan namin, may kapatid ko rin doon, dalawa, babae at saka lalaki.
Mm. Pero mga alam mo pa yung mga pangalan, tay.
Ay, oo. Si ano doon, doon sa Surigao, ano kasi, nag-asawa na, na pangalan niya, mga ba, ano doon, Juarez man talaga yon, apelido namin.
Mm. Mm.
Eh, nag-asawa na, iba na mga apelido ang nandala nila.
Mm.
Sa asawa na rin.
Mm.
Ay, yung mga kapatid ko, iba, yung lalaki, hindi nawala yung apelido namin, na Juarez.
Mm.
Yung nanay ko, Balcos yung apelido niya. Yung tatay ko, Juarez, taga Bohol. Bohol ang pinagalingan namin yun.
Ah.
O, eh, wala na sila lahat. Pati lolo, lola, wala na rin.
Mm. Eh, siyempre, eh, ikaw kahit matanda ka na rin, na nasa sixty, ano, sixty-six?
Eh, sixty-six na.
O kita mo, eh sila talaga, kasi sila ang una, eh talagang mawawala na sila.
Mayroon dito sa ano, dalawa.
Mm.
Sa Laguna. Mayroon, babae.
Mm.
Gusto nga nila nga papuntahin ko nila sa pag-eleksyon, ay yung thirty. Gusto nila nga papuntahin ko doon sa Makati para makita ko nila.
Mm. Mm.
Makita ko, makita ko rin sila.
Mm.
Sabi ko, tingnan ko lang yun kung may pamasahe ako, kung wala, paano ko makapunta?
Mm. Ah, sino ba ang may communication na nalalaman mo na pinapapunta ka doon?
Sabi ko, yung ano, yung anak ng babae,
Ah, yan ang may communication doon.
hmm, na tumawag, tumawag sa ano, tatakbo naman dito sa akin. Yun, tumawag, papuntahin ka raw doon sa pag-eleksyon, kaya po pupunta sila dyan sa Makati.
Mm.
Kasi bumoto sila doon para makita ka raw kung anong kalagayan mo
Mm.
o ano ba nangyari sa buhay mo.
Mm.
Ayan.
So, sige, kung may pamasahe ko, pupunta ako. Kung wala, hanggang dyan lang ako sa bahay.
Hmm. Ayan. Ayan mga kabindors. Ah, hanggang dito na muna ang ating update kay Tatay. Tatay Nick at saka Nanay Emma. Ah, shout out po sa inyong lahat, sa aking mga subscriber, mga supporter, sa aking maliit na channel. Ah, thank you, thank you so much po sa inyong lahat. Sa mga nag-i-sponsor, ah, Ma'am Anonymous ng Pennsylvania, Ma'am Jenny Bryan ng Australia, saka Ma'am Mirasol ng London, at saka Ma'am Liz Dan Red ng U S A, at saka sa iba pang hindi ko nabanggit, ah, shout out po sa inyong lahat, sa inyong pagsubaybay sa aking mga content, tulad kay Tatay Nick at saka Nanay Emma. Yan, thank you so much po sa inyong lahat. At Tatay, Nanay, ah, palaguin nyo yung ipinagkaloob sa inyo na puhunan para makatulong sa inyo. Ano?
Opo.
Mm-mm.
Ayan.
Salamat po.
Maraming salamat po sa nagbigay.
Salamat.
Maraming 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 salamat. Merry Christmas na lang po sa inyo.
Ayan. Thank you so much po.